Yo, what's up? Good morning! Time check, it's 2 a.m. in the morning. Yan. Biyahe kami ngayon ng Bicol. Yan. With the Team Palades. Tatlo lang muna kami. Yan. So, ang estimated time ng biyahe is 11 hours hanggang dun sa aming destinasyon. Kaya, mahaba-habang bakbakan to.
Tuloy ba na tuloy?
Ito yung kuya? Ito?
Iwan.
Right. So, take off na kami.
Iwan.
Date na lang. Update na lang ulit. Bye! Good morning. Dito na kami nga sa Bitukang Manok. Nag-stop over muna kami at kakain kami dito sa Catriona's Canteen. Catriona's Canteen. So, ano oras na ba? 6:30 ng umaga. Kain tayo guys. Kain tayo mami. Asawa ni daddy.
Pinsan ng lola mo.
Anak ng lola mo.
Anak ng lola mo. Ano? Hindi. Sabi na.
Kapatid ng tito mo.
<laughs> Ano yung karinderya?
<laughs> Yung sa ano, yung sa La Union.
Karinderya yun? Ano karinderya yun?
Ano?
Ay, karinderya. Kasi na ng nanay mo. <laughs> Yung nanay mo. Si Lola ano?
Ano? Kainan, ay, ano? Kainan.
Ni nanay.
Hindi, ng anak niya. Anak ka lang, kapatid ako.
<laughs> Alala ko yun. Bakit ano kasalanan ko sa'yo, tita? <laughs> Nagawa ng istorya. Wala.
<laughs> Sa La Union kami.
Alam niyo kasi kami, wala na kami maisip. Wala yung boring na boring na kami kakatravel.
Nakita ko yung ano, nakita ko yung pangalan ng karinderya.
Karinderya. Kaya,
Ginawa ng istorya.
ano ka lang. Kapatid ako.
Kapatid ako.
Ako nag-alaga sa nanay mo simula nung bata. Ako nag-alaga sa nanay mo simula nung bata.
Meanwhile.
Touchdown, bituka manok. Right. Yan. Tapos lang din namin mag-picture-picture. Ayan. So kami kumain sa may baba. Tapos dumiretso na kami dito para mag-picture-picture lang. And then, didiretso na rin kami paakyat. Biyahe na ulit. At 6 hours pa ang biyahe namin papunta dun sa aming destinasyon sa campsite ng Mount Masaraga. Alright guys, it's 7:30 in the morning. Dito na kami sa Gumaca, Quezon.
Baka ganyan yan.
Yeah. Pahinga lang konti at medyo tinatamaan na ng sumpa.
Pwede parang bubox.
<laughs>
Parang sasabak sa gera eh.
Alright. Sige, talon-talon kayo pag ikaw nahulog dyan. Instant ligo ka talaga. <laughs> Ayan. Pahinga lang kami ng konti dahil kami ay medyo tinatamaan na ng sumpa. Gateway to Bicolandia. Time check, 10:10 in the morning.
Ito na, halta ka na eh.
Kaya magulo dyan.
Reality versus ano eh.
So guys, dito na kami sa
Ang ano talaga, gupit na yun, no?
Labo. Sa Labo.
Pogi.
Basta labo. Yun. Ay, nilapitan pa nga.
Wala, nagtingin ako.
Nabutan kami ng ulan. <laughs> Basa kalsada daw. Yan, ang ending, nagpaluto ng pansit canton. <laughs>
Tangina, kahit wala kang tulog dito magdamag, eh, no? Pogi ka pa rin eh.
Hey guys, papunta na kami ng Legazpi.
So yung guys! Ako po! Sama na kayo!
Welcome to Tagaytay Highlands.
Dapat pinopromote natin yun.
Ay, Tagaytay Highlands.
Dapat pinopromote.
Ano to? Ano to?
Legazpi Highland.
Liga,
Highlight. Hindi.
ano ba? Vlog nyo?
Hindi kasi kita yung ano, yung sa <laughs>
<laughs> Ano, yan, oh, yan.
yan!
Oh.
Ina mo eh.
Dito ka, dito ka.
Tinuturuan niya kita eh.
Hindi kasi kita, hindi kita yung ano eh. <laughs> Isang buo eh.
Eh.
<laughs> Yan. Time check. 4:35 in the morning and pack up na kami pauwi ng Las Piñas. So, approximate 12 hours ang biyahe. So, kung mas maaga, mas maganda. Ayun. Overall experience sa Bicol, 8 out of 10. Yan. Kasi hindi mo namin nakikita si Daragang Magayon. Pero kagabi naman nakita naman namin yung mga crater flow niya. So napakaganda na nakakatakot kasi baka anytime pwedeng pumutok yung bulkan. Pero iba yung experience, makikita mo siya ng personal kaysa sa TV, mga ganun. Sa nakapanindig balahibo. So yun, dito kami nag-check-in pala sa Avia Inn. Napakamura and convenient naman ang kwarto. Yung kasya naman kami na tatlo, mag-extra bed na lang kami. Kasi hindi kami kasya tatlo dun sa... Actually, kasya naman kami. Yun nga lang, nakalaylay yung paa. Or nakabaluktot kami. Pero yun. So, kita-kits sa Las Piñas. Alright. Bye!
Dami oh, dami oh. Oh.
Yo, shout out
Bibila din kayo, no?
Ano mga free?
ang mga pre.
50 lang to.
Napakarami.
Ayaw magsalita kasi naka-video.
<laughs>
Huwag mo videohan.
Oh, with free tubig pa.
<laughs> Bait nila ate dito.
Oh. <laughs> Dito na kayo bumili. Napakasulit, napakamura. May freebies pa. Oh, ayan na, daming, daming tinda nito.
Pili ka naman ganun para sa bata.
Ay, anong ano te?
Pasalubong
Ayan. Delimas Pasalubong Center. Yan. Saan yan? Ano, saan banda ito?
sa Bato po.
Bato. Cross, ano? Ayan. Sa Crossing Bato. Yan. Yung riles na, ano ba yun? Isda ba yung ribulto dyan, Tino? Yan. Yung may ribulto na tilapia. Yan. Dito kayo bumili.
Yan.
Sobrang solid dito.
Mga pasalubong.
Huwag kayo magpapabudol sa walang Gcash.
Dito may GCash payment din sila dito. Yan. Kaya tingnan nyo naman yung kasama ko nag-shopping. <laughs> Baka wala ka naman lagyan sa motor mo niyan, ha. <laughs>
Hindi, may ano ako dun eh. May bulsa ako ni Doraemon eh.
<laughs>
<laughs>
Ayan o. So binigyan pa nila kami ng free water. Sobra. Grabe. Solid.
Bibigyan ba tayo nila ma'am na pre-daing?
<laughs>
Magkano to? 100 lang, 1/4.
Oo.
Ito po. Ganda, IB, ID. Ayan po, 150.
Oh, iba
Ito.